Kasabihan chapter 9. Nag-anyaya ang karunungan sa kanyang hapag. Nagtayo ng bahay ang karunungan, nagtindig ng pitong haligi, nagkatay siya ng mga hayop, nagtimpla ng alak. Inihanda niya ang kanyang hapag. Isinugo niya ang kanyang mga muchacha sa mataas na dako ng bayan upang manawagan. "Magdaan dito kayong mga hangal, sa mga walang isip," sabi niya. "Halikayo't kumain ng tinapay na aking handa at uminom ng alak na aking tinimpla. Talikdan ang kamangmangan at kayo'y mabubuhay. Lumakad sa daan ng pagkaunawa." Ang nagtutuwid sa nanlilibak ay dinudusta, at ang sumasaway sa gumagawa ng masama ay nilalapastangan. Huwag mong pangaralan ang nanlilibak, kagagalitan ka niya. Pagpayuhan mo ang marunong at mamahalin ka niya. Bigyan mo ang marunong at dudunong pa siya. Turuan mo ang makatarungan at mararagdagan ang kanyang kaalaman. Ang simula ng karunungan ay ang pagkatakot kay Yahweh. Ang magtamo ng kabatiran sa banal ay naghahatid ng pagkaunawa. Dahil sa akin ay lalawig ang iyong mga araw at mararagdagan ng mga taon ang iyong buhay. Kung marunong ka, makikinabang ang sarili mo. Kung manlilibak ka, ikaw lamang ang magdurusa. Pabigla-bigla si Ginang Kahangalan, isang mangmang na walang nalalaman. Naupo siya sa pintuan ng kanyang bahay at sa isang tanging luklukan sa liwasan, upang tawaging pansin ang mga nagdaraan. "Parito ang sinumang mangmang at sa walang bait," sabi niya. "Matamis ang nakaw na tubig at masarap ang inumit na tinapay." Ngunit hindi nila nakikita ang nakalatag doong daigdig ng anino. Ang mga panauhin doon ay patungo sa balon ng kamatayan. So, purihin ang Panginoon. Ang binabasa ko ay Kasabihan chapter 9. So, ngayon po ay May 9. So, ang binasa ko ay chapter 9. So, kagaya ng nasabi ko, everyday nagbabasa ako ng one chapter, at least one chapter ng Book of Proverbs o Kasabihan. Kasi ito yung pinaka Mahalaga sa atin ngayon. Sabi nga, wisdom is a principal thing. Get wisdom and you will get understanding. So, kailangan natin magbasa ng salita ng Panginoon upang magkaroon tayo ng karunungan. Makinig tayo sa kanyang salita para magkaroon tayo ng karunungan. Dahil sa pamagitan lang ng pakikinig ng salita ni Lord Jesus Christ at pagbabasa ng kanyang salita mismo na ang Biblia, lalo na ang kanyang mabuting balita, magkakaroon ka ng karunungan. At ang sinasabi sa Una Korinto chapter 1 verse 30, siya ang gumawa na kayo'y na kay Kristo Jesus na ginawang ating karunungan galing sa Diyos at ginagawa tayong matuwid. Siya ang ating kabanalan at katubusan. So sa New Covenant, ang ating karunungan ay si Lord Jesus Christ. Siya ang ating kabanalan, siya ang ating katubusan. At ang Espiritu Santo ang nagtuturo sa atin ng karunungan. So mahalaga itong karunungan, sabi nga sa Aklat ng Kasabihan, ang karunungan ay higit pa ito sa gold. O kung meron man tayong mga mamahaling mga gold dyan, mas higit pa dyan ang karunungan. Ang sabi dyan, ang sabi ng Biblia. Kasi kung meron kang karunungan sa kanang kamay nito, magkakaroon ka ng mahabang buhay at sa kaliwang kamay, hinahandugan ka ng kayamanan at dangal. At ang landas mo ay puro kapayapaan. Mapayapa kang matutulog. So, patungo sa puno ng buhay ang mapupuntahan mo. At ililigtas ka ng karunungan. Kapag meron kang karunungan na nanggaling sa Diyos, ililigtas ka nito sa babaeng haliparot o sa babaeng mapakiapid. So, that's all. God bless us. Thank you, Lord. Praise the Lord.